Birthday gift ko sa'yo.
Te, anong petsa na? Eh, pang birthday tayo, te.
<laughs> Te, babaeng babae.
Ano ate? Hulo, nine hundred.
Yes!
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 Aring lang.
Te, san...
Charot.
Yes!
Kala mo talaga yan.
Ganda!
Ay, okay na ba?
San, saan ba punta mo, te?
Te, magpapasama sana ako sa'yo, te.
Ah. Saan, te?
Nakita mo yung outfit ko.
Ang ganda nga eh. May, sa party mo ba ako ayain?
Oo. Si O A.
Eh, kasi ganyan yung outfitan mo. Oh.
Alam mo yun?
Ay.
Yes.
Ganda.
Hindi, papasama sana kasi ko. Mag-ano tayo?
Mag.
Hanap pa tayo ng ibang outfit dito.
Ay, sige, te. Hindi naman ako ready eh.
Hindi. Ano ba? Saan mo ba gusto? Sa mga, ano ba? Celine, Dior, mamili.
Kahit saan. Saan mahal?
Yes!
Yes!
Oh, sige, pupuntahan natin yan.
And, ah, ah, sige.
Tignan nila. Samahan mo ako, te, ha?
Te, hindi ako ready.
Ito, gusto mo?
Tsaka te, hindi ako ready.
Ay, yes. Di ka nga ready.
Yes! Ah, hindi ako ready.
Ano tayo, siguro mag-ano lang tayo? Yung mga high class lang, ganun.
Ah, pwede naman, kahit ano.
Sige, sige. Tignan na lang nila, no?
Ah, tara na.
Antayin na lang nila. Tara na. Te, excited ka, te.
Ate.
Tara na, te.
Yeah, ikaw yata excited, te.
Yes. Din, te.
Yes. Ano ba yung nabili mo?
Te, tignan mo, te!
Te, grabe ka. Ang dami, ang
Grabe, te.
Ang dami?
dami niyang ano, no?
Oo
Ang dami.
Grabe.
nga, te. Wait lang, te. Ayan, te.
Ayan.
Tignan mo, te. Tignan mo, ang dumi niya.
Oo.
Hindi ko alam kung ano yung... Bibilhin ko ba to, te? Ang dami nito, te.
Te, oo, te. Kakailanganin mo naman yan.
Oo nga, bilhin mo na yan.
Te.
Tsaka deserve niya, no?
Mm-mm. Saka deserve natin ng Graham!
Kasi per... Graham!
Te, ang galing daw pa. Sabi sa'yo, pang malakas kasi pupuntahan natin.
Yes! Uh,
<laughs>
Kasi nasa kay Kobe na.
yes!
Yes! Baka naman!
Baka naman. Baka may discount dyan yan.
So, ito, eh, ito pinag-iisipan ko pati, pero kailangan ko kasi nito.
Oo, kailangan mo yan.
Go, go na yan.
Get, ate, budol kayo.
Yes. Okay lang yan, te. Minsan lang
Bibilhin na natin to, te.
Oh, go na.
yan.
Magbayad ka na.
Ate, nag-enjoy ka ba dito? Sabi kasi pang mayaman to eh.
Oo, te. Ang dami ko nga ding nabili eh. Pero i-check ko lang muna kasi ate, yung last time na nabili ko, yung dalawa, hindi kasya sa...
Di kasya sa'yo.
<laughs> Oo, yung dress super, ano sa akin, ikli.
Sige. Super iklichi, oh. Pumili, ano na, bayaran mo na yan, te.
Ay, te. Ay.
Ay, may tagabayad!
Sa'yo muna, te. Sa'yo muna.
Hindi. Hindi, sa'yo muna, te, kasi double check ko yung akin.
Ay, wala. Ate, ito magkano to? Ay, two hundred! Magkano po?
three hundred.
three hundred.
three hundred.
Okay rin na yan. Ate, discount.
Bago.
Ate, ito po.
Hindi, ibigay mo muna lahat, tapos mamaya ka mag-discount.
Discount. Oh, ito.
Yan.
Isa. Dalawa.
Ah, ah.
Diyos ko po, Maria. Charis. Tatlo.
Ayan.
Yes. Apat.
Oh, with hanger pa yon.
Oo, hindi na kasama itong hanger, te.
Ayan.
O, ti, apat. Lima. Nakalima tayo na dress.
Yes.
Five dresses with one stone.
Mm-hmm.
Charis. Five dresses tayo, te. Tapos isang ano, isang heels sa loob. Kasi, kailangan ko ba talaga to?
Oo naman, te. Di ba?
Pero tingnan mo pera ko.
Oo.
Ito lang pera ko, te.
Deserve niya yan.
Oo. Eh, baka makulong ka dito, te.
<laughs> Pag ano, laban ko na po lahat.
<laughs>
Oh, ayan siya, te. Pero ko di-discountan tayo ni ate.
Ay, boots, oh, te.
Te na. Mm, ganda lang. Ay, ba't ganyan may ilaw-ilaw? Saan gagaling ang ilaw na yun?
Gago nabasa.
Hmm? Ba't may ilaw?
Hindi ilaw yan, te.
Ay, oo nga. Oh my God. Oh my God, naiiyak ako. Ha! Chess. Charing lang.
Kung ate.
Susunod mo bukas? Walang laba-laba?
Hindi, lalaban.
Areng, dara sausaw ha.
Oy, hindi lalaban ko.
Lagyan.
Malinis naman yata kasi.
Ayan.
Lalaban naman eh. Oo. Oh, tingnan
Ano?
Ay, ay, tara.
mo. Iba ka.
Iba pala dito.
Ate, meron pa sa damitan namin.
Yeah!
Yes!
<laughs> Sa marumihan.
Oh, pwede pa sabay? <laughs> Uy, oo nga, nabudol ako masyado. Ate, magkano po?
Magkano pa? One, one. One K na lang, ate.
one thousand na lang, ate? Hala, nine hundred.
Yes!
Yes!
Yeah! <laughs> Ka pala.
Aring lang, aring lang. Sige po, pay na to.
Huwag na nga ekang babalik na mga <laughs>
<laughs>
Ate, ah, ako apat.
Try lang, try lang.
Huwag na nga ekang babalik.
Oy, ako apat na.
Oo. Ano po ulit sa akin, te?
one thousand.
Ay, kala ko bababa talaga siya. Okay na yon. Eto na po. Okay na po.
Ate, papalit ko lahat ng mga damit ko
Pay na po kami.
Yeah.
rin.
O, kasi nagsawa na.
<laughs> Nagsawa na ako.
Ante, masyado kayo.
Te, pwede pagbalik namin yung dalawang item. So,
Pero kailan ka babalik, te?
next week, yes.
Yes! Ate, yaman na.
Te, pag free ka, tara. Motor tayo.
Thank you po. Ate, pag nag-sale ha.
Thank you, ate, so much.
Kompleto na porch. Grabe, ang dami. May pupunta pa dapat tayo isa, no?
Ate, thank you.
Di na pala.
Oo, wag na.
<laughs> Di na.
Ate, thank you.
Thank you, ate. Ingat po. God bless. Ate, ang dami kong nabili.
Ate, balik kami.
Gate, ang yaman mo naman.
Ay, papapalit ko kasi balik.
Ay, gano'n.
Ay, hindi pala.
Pero ang dami pa, no? Di, actually, hindi pa ako nag-check sa lahat. Puro dress lang ako eh.
Oo.
Pero mabango nga, ano, hindi siya amoy ukay. Tara na, te. Tara na, te. Ayan, buti na lang may taga-bukas tayo.
Minsan tayo tita.
Ayan. Thank you, Lord, nakabili ko ng mga damit, coach. Ito mga pang-alis-alis to, tsaka pang bonggahan.
Kasi minsan may event siya, so meron na siyang susuotin.
Ay, taray. Opo. Para pa-S lang tayo, ganun. Alam niyo naman tayo. Papansin.
Mo kaysa five kasi mahaba.
Four po.
Mas better.
Oh, sige. Ikaw, ano, ikaw ang bahala, ma. Make me beautiful.
Go okay lang niya.
Ayan.
Tapos, yung gilid.
Kayo na din po bahala. Hindi pa naman namin pasukan, matagal pa. Ayan guys, so papagupit muna tayo dito. Pretty-pretty-yan lang tayo.
Lagi ko na-watch yung, yung vlog niya.
Biglaan to. Hmm? Biglaan kasi nag-aya si ate magpagupit. Masyado siyang maganda. <laughs> Yaman. Ate. Ayan. Wait nyo lang yung magiging result. Result?
Oo, parang maging mukhang tao ka na to.
Okay, te. Sorry, te. New haircut. New...
New me.
Hindi.
Yeah!
<laughs> For the better. Hindi, ano kasi new. Ano yan yung new gamit? New thing. Oh, hello po. <laughs> Ayun, te. Hi, guys. So, walk.
Bye!
Ay, wait lang! Hello, te. Te, tara na. Pauna na si Emil. Umuwi na siya. Kasama yung sister namin.
Tayo.
Kami na lang dalawa ni Ate Chico.
Plan kasi namin
Oo. Tapos ipapasundo na lang kami mama kay Kuya Kenneth. Di ba ganda lang? So, andito kami ngayon. Papunta kami sa para magpa-pedicure. <laughs> Charis. O A. Sorry, te. Libre mo. Kit.
Birthday gift ko sa'yo.
Te, anong petsa na?
Te, ayaw mo?
Ay, go na, te. Sorry, te. Te na, te. Thank you, te. Ay, ganda. Te, pang birthday tayo, te.
<laughs> Te, babaeng babae. Te, sa yung ano eh. <laughs>
Pay mo, te. Ganda lang, ganda, ganda, ganda.
Sige, te. Oh, may pakumot ka pa nga, te.
Ha?
Dinaig mo pa ako. Yes.
Ganda.
Ganda mo.
Ayan, mag-relax naman si Lilo Te. Dead muna sa inyo, ha? Ayan. Good. Ampay ka na, madam.
Yes, madam.
Thank you, madam.
Okay, madam. Thank you po.
Ingat tayo, madam.
Thank you,
Thank you po. Cool daw, te, oh. Push ka naman. Hindi, hindi ako pag-ani. Ah. Ang sakit na ng lalamunan ko. Ayun, I have tonsillitis. Ang hirap mag-talk ngayon. Hindi, ang sakit niya, konting kibot. Aray agad, te. Kaya, huwag mo na ako mimiyok. Thank you guys for watching. Say goodbye to muna. Yari na kami magganda-gandahan. Pero ang sakit ng aking lalamunan. Paalam na muna. Stay. Love your queen.